Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata labing-anim, talata isa hanggang pito. Ang mana at mga pugo. Mula sa Elim, nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita at ikalabing limang araw ng ikalawang buwan mula nang sila'y lumabas sa Ehipto nang sila'y dumating sa ilang ng Sin. Sa pagitan ng Elim at Sinai, ang mga Israelita ay nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa sana'y pinatay na kami ni Yahweh sa Ehipto. Doon, nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pauulanin ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw, palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakainin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito'y, susubukin ko kung susunod sila sa aking mga tagubilin. Tuwing ika-anim na araw, doble sa karaniwan ang kanilang pupulutin at ihahanda. Pagkatapos ng pakikipag-usap nila kay Yahweh, sinabi nina Moises at Aaron sa mga Israelita, mamayang gabi, mapapatunayan ninyo na si Yahweh ang naglabas sa inyo sa Ehipto, at bukas ng umaga, makikita ninyo ang kanyang kapangyarihan. Narinig niya ang inyong reklamo laban sa kanya, laban sa kanya, sapagkat tuwing gagawin ninyo ito, ay sa kanya kayo nagrereklamo, hindi sa amin. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus, chapter sixteen, verse eight to fourteen. Idinugtong pa ni Moises, mamayang gabi bibigyan niya kayo ng mga karne, bukas ng umaga ay tinapay ang ibibigay niya sa inyo hanggang gusto ninyo. Iyan ang sagot niya sa inyo. Ang totoo, anumang reklamo ninyo ay laban sa kanya, hindi sa amin, sapagkat sino ba kami para ipagreklamuhan ninyo? Sinabi ni Moises kay Aaron, paharapin mo ang mga ang buong bayan kay Yahweh, sapagkat narinig niya ang kanilang reklamo. Nang sabihin ito ni Aaron, ang buong bayan ay humarap kay Yahweh sa gawin ng disyerto at bigla na lamang nilang nakita sa ulap ang kaluwalhatian ni Yahweh. Sinabi ni Yahweh kay Moises, narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila Sa pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karne. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako si Yahweh, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makakapal, makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakakita sila ng lupa ng maliliit at maninipis na mga bagay na parang pinipig. Amen po.
Magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalabing-anim na kabanata ng Exodo, versikulo labing lima hanggang dalawamput dalawa. Hindi nila alam kung ano iyon. Kaya nagtanungan sila, ano kaya ito? Sinabi ni Moises, iyan ang tinapay na bigay sa inyo ni Yahweh. At ito ang utos niya tungkol dyan. Bawat isa sa inyo ay kukuha ng kailangan niya at ng mga kasama niya sa tolda. Kalahating salop sa isang tao. Namulot nga ang mga Israelita. May kumuha ng marami at may kumuha ng kaunti. Ngunit nang takalin nila ang kanilang nakuha, ang kumuha ng marami ay hindi lumabis, at ang kumuha ng kaunti ay hindi naman kinulang. Sapat lang sa kanila ang kanilang nakuha. Sinabi sa kanila ni Moises, huwag kayong magtitira para sa kinabukasan. Ngunit ang ilan sa kanila'y hindi nakinig kay Moises. Kinabukasan, inuod ang itinira nila. Kaya nagalit sa kanila si Moises. Mula noon, tuwing umagay namumulot sila ng ayon sa kanilang kailangan. Pag-init ng araw, ito'y natutunaw. Nang ika-anim na araw, doble ang kanilang napulot. Isang salop para sa isang tao. Nagpunta kay Moises ang mga lider ng bayan at sinabi ang nangyari. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata labing-anim, versikulo dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't siyam. Ipinaliwanag naman ni Moises sa kanila, ito ang utos ni Yahweh, bukas ay araw ng pamamahinga, araw na nakatalaga kay Yahweh. Lutuin na ninyo ngayon ang gusto ninyong lutuin, ang hindi mauubos ay itira ninyo para bukas. Tulad ng sinabi sa kanila ni Moises, nagtira sila para sa kinabukasan, at iyo'y hindi nasira at hindi inuod. At sinabi ni Moises, ito ang kakainin ninyo ngayon, ngayon ay araw ng pamamahinga, wala kayong makukuha niyan ngayon. Anim na araw kayong mamumulot niyan, ngunit sa ikapito, sa araw ng pamamahinga, ay wala kayong makukuha. Ngunit nang ikap- ikapitong araw ay mayroon pa ring mga lumabas sa bukid para mamulot, ngunit wala silang nakuha. Kaya sinabi ni Yahweh kay Moises, hanggang kailan pa kayo susuway sa aking mga utos? Tandaan ninyo na akong si Yahweh ang nagtakda sa inyo ng araw ng pamamahinga. Kaya tuwing ika-anim na araw ay binibigyan ko kayo ng pagkain para sa dalawang araw. Sa ikapitong araw ay wala nang lalabas. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus chapter sixteen verse thirty to thirty-six. Kaya ang bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. At yao'y pinanganlan ng sangbahayan ng Israel na mana at kaparis ng buto ng kulantro, maputi at ang lasa niyaon ay kasing lasa ng manipis na tinapay na may pulot. At sinabi ni Moises, ito ang bagay na inuutos ng Panginoon. Punuin ninyo ang isang omer ng mana na inyong ingatan sa buong panahon ng inyong mga lahi, upang kanilang makita ang pagkain na aking ipinakakain sa inyo sa ilang nang kayo'y ikay ilabas sa lupain ng Ehipto. At sinabi ni Moises kay Aaron, kumuha ka ng isang palyok at sidlan mo ng isang omer na puno ng mana at ilagay mo sa harap ng Panginoon upang maingatan sa buong panahon ng inyong mga lahi. Kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon inilagay ni Aaron sa harap ng patotoo upang ingatan. At ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana na apat na pung taon hanggang sa sila'y dumating sa lupaing tinatahanan. Sila'y kumain ng mana hanggang sa sila'y dumating sa mga hangganan ng lupain ng Kanaan. Ang isang omer nga isa ay ikasampung bahagi ng isang efa. This is the word of God. Amen.